So, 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 good morning, good morning na good morning. Nandito na naman ako sa Pantalan. Update lang ako guys kasi ah, malapit na akong uuwi at umuulan guys. Ayan oh, umuulan. Update ko lang pati yung mga yung mga uh, mangingisda, ewan ko kung saan na. Oh, ayan oh. Oh, inulan na nga ako. Inulan na nga ako guys. Update ko lang kasi ah, malapit na akong uwi at hindi ko alam kung kailan ah, ako uli kung makaan punta ko dito bukas at talaga nga naman ay umulan. Oh, ako lang mag-isa dito kasi nga wala sila dahil nga maulan at ayun. <laughs> Pero may dala akong pandong. O, di ba? Ano bang pandong? Ayusin ko tong pandong ko. Ayan. Hindi na kasi ako makatulog at ah, sabi ko ay punta muna ako dito sa Pantalan. So, update, update din ako. Ayan, oh. O, ayan. So, maulan nga, maulan. At kaya nagdala ako ng aking pandong. Nag-iisa sa pantalan dahil nga masama yung ah, ano ba tawag? Hindi masama, kundi umulan at ayan at made at makulimlim. O magsisi six A M na guys. At kahit na maulanan ako ngayon ay kasi nga maliligo din naman kasi aalis kami mamaya. Punta kami mamaya ng Roxas. At siyempre kakagising ko lang, sabi ko update muna ako dito sa aming pantalan na walang katao-tao. O di ba? O, ako lang mag <laughs> ako lang mag-isa. Hindi na kasi ako makatulog at maaga akong nagising. So sabi kong ganon, habang may time ako, o di ba? O nandito ako. <laughs> Ganon ako guys ka ano sa aking uh, pag hindi ako makatulog, kahit umulan man dyan ay okay lang yan. O di maligo. O ayan guys ha. Dito na yan sa bye-bye. <laughs> O ayan. So so balik na ako sa bahay guys. Balik na ako at update lang ako. Update lang ako dito sa pantalan. Balik na ako at talagang lumakas na nga lalo ang ulan. So, yun lang guys. Uh, thank you very much sa laging pag, uh, ano tawag nito? <laughs> Pagsuporta sa akin, lalo na kay Jenny, kay Rams, kay Rams uh, Motovlog, kay kung sino pa man, malakas ang ulan, Jenny. At Merl, pasensya na kayo Merl ha, at hindi ko kayo. Sa lahat-lahat po, Beth Kitchen, ah, uh, maraming salamat sa pagdalaw sa aking kagabi sa aking uh, L S. Saglit man ay nagkita-kita tayo sa aking L S. Kasi um, Nandito nga ako <laughs> sa bayan ko. O, ayan. Pero, um, malapit na rin akong pabalik. Kaya nag-ano lang ako ngayon, nag-update. Baka nga hindi na ako makapunta dito sa pantalan kahit malapit lang ito sa bahay namin, walking distance lang, ay uh, ginawa ko na to at tamang-tama, nagdala ko ng pandong kasi kanina hindi pa naman umuulan, pero sabi ko for sure, oh, umulan nga. So, ganun lang yun, okay lang yun. <laughs> So, yun. At ipakita ko sa inyo yung peryahan. Teka muna, dito muna ang tubig. At ipakita ko sa inyo yung yung peryahan na peryahan ba, gabi-gabi pumupunta kami dyan. Natalo ko kagabi, malaki ang talo ko kagabi. Kaya okay lang yan kasi kasiyahan. Kasiyahan. Kasiyahan lang yun. O, ito yung peryahan na ipakita ko sa inyo ha. Ayan. Mm, mega love shout out Jenny. Alam kong nagtitinda ka sa pag may peryahan. O, ayan. Ayan yung peryahan. So, so thank you guys for watching. Always with me. Good morning. Good morning.